Hello guys, good afternoon po sa ating mga ka-Aklan, no, sa mga Aklan po, no. Ito po si Nanay Marisa. So, ito pong lights, ito po yung ibinigay po namin sa kanya ngayon kasi nga po, sa totoo lang, no, parati po namin binabalikan si Nanay Marisa kasi nga po ang dami, ang dami talagang pwede nating maitulong kay Nanay Marisa, no. Especially po talaga yung sa ilaw kasi yung bahay nila, no, wala pa talagang kuryente. At
since Friday pa yan.
Oo, nahihirapan talaga siya na makapagbayad din sa totoo lang ng bill. No? So, yung kahilingan kasi ni Nanay Marisa ay magkaroon man lang ng ilaw. So, naisipan namin na ito agad yung ibibigay namin, pansamantala lang. Ito lang muna, rechargeable lights. And solar, yung solar na talagang gusto namin ibigay sa kanya is under transaction pa po yun. So, after na ma-finalize na po namin yon, yung solar ay matik po na talagang ibibigay na namin kay Nang Marisa para na magkaroon na po sila ng talagang no?
ilaw na,
At wala nang babayaran na bill. So, sa lahat po ng mga taga-Aklan, no, na nais pa na magbigay ng tulong, no, para sa ating kababayan si Nanay Marisa, ay hindi po kami magdadalawang isip po na tanggapin yung mga tulong na yun para sa kanya, para kahit papaano po ay makatulong tayo, no? Especially sa parating ngayong Pasko. So, again, maraming maraming pong salamat sa nagbigay nito at naway more pang blessings dumating sa pamilya nyo. At siyempre kay Nanay Marisa, sana po ay mas marami pa makatulong at mapansin ang kalagayan ni Nanay Marisa sa ngayon. No? Kasi alam ko po na may mga tao pang hindi nakakapansin at nakakalimutan na natin, no, na talagang may mga tao pa pala tayong pwedeng tulungan at alam kong meron din kayo, no, na pwedeng maitulong. So why not din natin tulungan yung tao? So again, maraming maraming po salamat and God bless po sa ating lahat.
Thank you.
Thank you. Bye.